Andito po ang Team Trillanes dito po sa Barangay 155. At syempre, dumalaw muli ang ating-ating, inyong-inyo, Konsehala Kay Nubla. Dahil po, ako'y naniniwala na kahit gaano pa katagal, ako po'y maghihintay sa isang taong pwedeng tumindig para sa karamihan natin dito sa lungsod ng Caloocan. At nais ko pong ipresenta at sabihin sa inyo na meron na hong tatayo para sa atin. Para po sa pagbabago, para po sa serbisyong walang bahid ng korupsyon, ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny! Aasahan po namin yan, ha? Kayo may sabi na. At siyempre, naka-record daw ate, baka maisumbong kayo. <laughs> Joke lang po. At siyempre po, dahil si Konsehala Kay Nubla ay nag-iisa sa konseho at walang makakapantay. Sana sa pagkakataong ito, ang pagmamahal na binigay ng bagong baryo ay inyo rin pong ibigay sa aking mga kasamahan. Pwede ho ba yun? Pwede! Pwede o pwede, pwede! Maraming salamat, Mami. At siyempre po, ito po sa pangunguna ng ating konsehal, Konsehal Meni Faustino, Konsehala Angie Leonardo, Konsehal Mickey Bunag, at siyempre, ang inyong-inyo, Konsehala Kay Nubla! Siyempre po, huwag natin kakalimutan ang taong ipaglalaban ng karapatan ng bawat isa sa atin dito, ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny! Nanay, mahina, parang hindi tayo naririnig. Mayor Sonny! Pasensya na kayo, mukhang mahina ang pangdinig ni Mayor. Mayor Sonny! Alam niyo talaga, sabi niya yata sa mahinang mahina. Pwede bang lakasan pa natin? Mayor Sonny! At ayan na po ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny!
Pa-selfie. Ano yan pa-selfie? Yeah.
May mayor na tayo.
Oo nga siya. Batang bata pa, no? Ay, parang
Ito na po Ang ating magiting, ang taong walang bahid korupsyon, ang ating susunod na mayor, walang iba kung hindi si Mayor Sonny! Salamat po.